Eh, namatay yung kandila.
Mamaya na kanan. Ay, ito T J oh. Okay guys, yung pangalawang lapag natin. Okay, so ito yung libingan ng nanay ko. Yung pangalawang lapag, ito. Yan. Ito guys. Dito. Okay. So dito na lang natin siya ilalagay guys. Okay. Dito na lang. Lagyan lang natin ng konting dahon. Guys, nandun siya sa puno ng paper tree. Puntahan nyo na guys.